Sino ang tunay na hari? Ito ang napakatagal ng tanong na wala pa ring malinaw na kasagutan hanggang sa mga panahon na ito, repa. Kapag naririnig natin ang salitang underbone pagdating sa mga motorsiklo, meron lang tayong iilan na kilalang brand pagdating sa ganyang kategorya. At ang dalawa sa pinaka-ipinag-uusapan ay ang Suzuki Raider R150 FI at Yamaha Sniper 155. Kaya naman sa video na ito repa ay gagawa tayo ng survey sa ating mga taga-subaybay. At iisa-isahin natin ang mga pagkakaiba ng dalawang magkaribal na motor na ito pagdating sa underbone category. Kaya huwag kang bibitiw hanggang sa dulo ng video na ito repa dahil meron akong mga tanong sa iyo mamaya para malaman natin kung sino nga ba sa dalawang motorsiklo na ito ang karapat-dapat para sa iyo na tawaging Hari ng Underbone. Bago ang lahat ay gusto ko munang ipaalala sa iyo repa na ang head-to-head matchup natin na ito ay mula sa parehong standard variant at stock engine ng Suzuki Raider R150 FI at Yamaha Sniper 155. Tara repa at ilarga na natin to. Unahin natin sa instrument panel mga repa. Ang dalawang motor na ito ay parehas ng naka-digital display ang speedometer, odometer, fuel gauge, trip meter at tachometer. Pero medyo may lamang lang ng kaunti ang Raider R150 dahil meron itong oil change indicator na pwedeng magpaalala sa rider nito kung kailangan na niyang magpalit ng langis ng makina. Alam kong hindi ito ganun kahalaga sa iba, pero para sa ibang mga riders ay magandang features ito para updated sila sa pag-change oil ng kanilang motorsiklo. Nakadepende na lang ito sa rider kung ano sa tingin nila ang may mas magandang design o looks ng instrument panel. Para sa iyo repa, ano ang pipiliin mo pagdating sa instrument panel? Bigyan mo na ng 1 point yan.
Pangalawang topic repa ay ang electrical features ng dalawang motor na ito. Parehas ng may adjustable headlights at indicator light ang Raider at Sniper mga repa. Ang pagkakaiba nga lang ay nakahalogen ang headlamp at bulb naman sa tail lamp ang Raider R150. Samantalang ang Sniper 155 naman ay parehas ng naka-LED ang head at tail lamp nito. Sa kategoryang ito ay alam natin na mas lamang ang Sniper pagdating sa mga ilaw. Sasang-ayon ka ba sa akin repa kung Sniper 155 ang pipiliin ko? Well, ikaw pa rin ang masusunod repa kung ano ang mas gusto mo pagdating sa mga ilaw, kaya bigyan mo na ulit ng 1 point yan. Ngayon naman mga repa ay pag-uusapan natin ang safety at security features ng Raider R150 at Sniper 155. Sa kategorya na ito mga repa ay parehas ng may pass switch, engine check warning at naka-disc brake sa harap at likod ang mga motor na ito. Ang Raider R150 ay may security features na shutter lock na wala naman sa Sniper 155. Pero meron isang napaka-importanteng safety features ang Sniper 155 na wala sa Raider R150 at ito ay ang ABS o Anti-Lock Braking System. Ang safety features na ito mga repa ay nami-minimize nito ang pag-lock ng iyong mga gulong pagdating sa mga biglaang pagpreno para maiwasan ang pagdulas ng iyong gulong at pagsemplang. Kung ikaw ang tatanungin repa, ano ang mas angat sa iyo pagdating sa mga security at safety features ng dalawang motor na ito? Bigyan mo na ulit ng 1 point yan repa. Sa pang-apat na topic, mga repa, ay pag-uusapan natin ang mga gulong nila. Magkakaiba lang sila sa tire size dahil ang Raider R150 ay may mas manipis na gulong na may sukat na 70 by 90 sa harap at 80 by 90 sa likod. Samantalang ang Sniper 155 ay may mas malapad na gulong at sumusukat ng 90 by 80 sa harap at 120 by 70 sa likod. May mga nagsasabi na malakas ang Raider R150 sa walwalan dahil nga meron itong mas maninipis na gulong at meron din naman tayong mga repa na nagsasabi na mas maganda ang Sniper 155 pagdating sa mga banking-banking dahil na rin sa mas malalapad itong gulong. Sa tingin mo repa, ano ang mas gusto mo? Yung malakas sa walwalan o yung mas angat sa bangkingan? Bigyan mo na ulit ng 1 point yan repa. At nandito na nga tayo sa panghuling topic mga repa. Walang iba kundi ang kanilang powerhouse o yung makina na nagbibigay ng lakas sa dalawang magkaribal na motor na ito.
Unahin natin ang Suzuki Raider R150 FI. Ito ay mayroong single cylinder, 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled DOHC engine at fuel-injected na rin mga repa. Ang makina ng Raider R150 ay kayang mag-produce ng 18.2 horsepower sa 10,000 RPM at 13.8 Nm ng torque sa 8,500 RPM. Ang Raider R150 ay mayroong clutch type na wet, multi-plate at may 6-speed manual transmission. Samantalang ang Yamaha Sniper 155 ay mayroon namang single cylinder, 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled SOHC engine at parehas ng Raider R150 na naka-fuel injected mga repa. Kaya namang mag-produce ng makina nito repa ng 17.8 horsepower sa 9,500 RPM at maximum torque na 14.4 Nm sa 8,000 RPM. Meron itong 6-speed manual transmission at slipper clutch. Ngayon repa, dahil magkaiba ang powerhouse ng dalawang motor na ito, ay bibigyan muna kita ng konting trivia tungkol sa mga pros and cons ng isang SOHC at ng DOHC na makina. Ano ang mga pros ng SOHC o Single Overhead Camshaft na makina? Una, kapag ikaw ay nasa low speed, ang SOHC ay kaya mag-produce ng mas malakas na torque dahil ito ay mas magaan kaysa sa isang DOHC na makina. Pangalawa, mas simpleng structure dahil mas konti ang components. Pangatlo, dahil sa mas konti ang components nito, ito ay may mas mababa na manufacturing cost. At pang-apat, mas madali at mas murang ayusin dahil maraming mabibiling pyesa at maraming mekaniko ang biyasa sa pagkalikot ng isang SOHC na makina. Ano naman ang cons ng SOHC engine? Una, mas konting kapasidad dahil sa dalawang valve lamang sa bawat cylinder. Pero dahil sa pag-advance ng teknolohiya sa mga makina, ang mga bagong SOHC engine ngayon ay nagtataglay na rin ng 4-valve configuration. At pangalawa, mas mababa ang maximum power at torque pagdating sa high speed. Ngayon, pag-usapan naman natin ang DOHC o Dual Overhead Camshaft na makina, repa. Ang pros naman ng DOHC na makina mga repa ay ang mga sumusunod. Una, mas pinapabuti ang volume efficiency ng internal combustion engine. Pangalawa, dahil sa 4-valve per cylinder configuration nito, ito ay may mas magandang airflow sa combustion chamber kaya mas mataas ang kapasidad. Ikatlo, kapag ang makinang ito ay nasa higher speed, ito ay nagbibigay ng mas malakas na torque at power. At panghuli, ang mga DOHC na makina ay maaaring maglapat ng variable valve technology upang ayusin ang camshaft ayon sa operating mode nito.
Ngayon, ibibigay ko naman sa iyo repa ang ilan sa mga cons ng isang DOHC engine. Una dyan ay mas mataas ang presyo nito kapag inayos dahil sa mas komplikadong engine structure. Pangalawa, mahirap ikumpuni dahil sa marami itong internal parts at iilan lang ang mga bihasang mekaniko na may kaalaman pagdating sa makinang ito. At panghuli, dahil na nga sa mas marami itong internal parts, ay mas mabigat ito kaysa sa isang SOHC na makina. Ngayong nalaman na natin ang mga advantages at disadvantages ng mga makina na ito, ay ito ang tanong ko sa iyo, Repa. Pagdating sa makina ng dalawang motor na ito, ano ang pipiliin mo? Ang SOHC o DOHC engine? Bigyan mo na ulit ng 1 point, Repa, kung ano sa tingin mo ang mas matimbang sa iyo sa pinagkumpara nating mga makina. Gusto ko sanang malaman mula sa iyo, Repa, kung sino ang lumamang sa puntos pagdating sa mga natalakay natin na mga features at specifications ng dalawang magkaribal na ito pagdating sa underbone category ng mga motorsiklo. Sang-ayon ka ba sa nakuha mong puntos at sa tingin mo ba ay yan talaga ang masasabi nating hari ng underbone? Ilagay mo lang dyan sa ating comment section sa ibaba, Repa, ang iyong sagot at opinion. Ano ang aking konklusyon? Ayon sa mga napapanood kong mga video sa internet, mga repa, pagdating sa mga diretsong kalsada at rektahang sitwasyon ay mas lumalamang ang Raider R150 dahil ito ay may mas magaan na frame at dahil na din sa kanyang DOHC na makina na merong mas mataas na power at torque output sa high speed. Samantalang ang Sniper 155 naman ay dinisenyo para sa isang racetrack capable na motorsiklo na may tamang lakas at magandang handling pagdating sa cornering. Para sa aking pananaw mga repa, yan ay nakadepende na lang sa rider na gagamit ng motorsiklo. Alam naman natin na bawat rider ay may kanya-kanyang preferences pagdating sa pagpili ng motor na kanilang gustong mabili. Merong mga rider na mas gusto ang mas malakas na makina at meron din namang mga rider na mas gusto ang mas komportableng biyahe. Kaya naman kung ano ang sa tingin ng isang rider na perfect na motorsiklo para sa kanya, ayun ang kanyang matatawag na hari. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, Repa, ay i-request ko sana sa iyo na i-like at i-share mo itong ating video. At kung ikaw naman ay bago dito sa ating channel, ay inaanyayahan na rin kitang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka, Repa, sa ating mga ina-upload na videos. Maraming salamat mga Repa sa inyong pagtangkilik at suporta. See you sa ating next video. Alright!
Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!